Breaking news, Israel under attack na naman. Dahil sa pag-ataking ito, forty-eight ang mga sugatan, dalawa naman ang malubha at iba pang seventeen ang may sugat. Tinamaan din ang ibang parte ng hotel na nasa southern part of Israel at ang tumira, mga militanteng grupo sa Yemen na sinusuportahan ng Iran. Ito ang Houthis. Matapos ang naturang pag-atake, agad na nagsalita ang spokesperson ng Houthi na si Yahya Saree. Tahasan nitong inamin ang naturang pag-atake. Ayon sa Houthi, ginawa nila ang naturang pag-atake bilang paghiganti sa ginawang pag-atake ng Israel at pagsuporta sa kanilang mga kapatid na nasa Gaza. Nag-iimbestiga ngayon ang I D F dahil sa kanilang attempt na i-intercept ang ginawang pag-atake ng Houthi pero hindi ito nagtagumpay. Yan ang ating pag-uusapan sa videong ito. Pero bago ang lahat, dating gawi, baka naman pwedeng makahingi ng kaunting pabor. Pasubscribe naman ng napakaliit na channel na ito. Samahan mo na rin ng like ang videong ito at i-click ang notification bell. Napakalaki kasing tulong niyan para sa aming mga content creators. Maligayang pagbabalik mga kaibigan. Kumusta kayong lahat? Ngayon ay September twenty-five, twenty twenty-five at nagbabaga at napakabagong balita ang ating ihahatid sa inyo. Ito ay tungkol sa pinakabagong update sa pagitan ng Israel at ng mga militanteng grupo sa Yemen na tinatawag na Houthis, sapagkat sa mahabang panahon nagsagawa uli ng pinakabagong pag-atake ang Houthi sa Israel. Gumamit ang Houthi ng mga drones. Ang balitang ito ay kinumpirma ng Al Jazeera, isa sa mga pinagkakatiwalaang pinagkukunan ng balita ng mga Arabo o sa Middle East. At kung inyong mapapansin, sa kanilang ulat ay twenty-two lamang ang mga sugatan. Pero sa ulat ng The Times of Israel, magkaiba naman ng kaunti, sapagkat sa ulat ng The Times of Israel ay twenty ang mga sugatan at dalawa ang malubha. Marahil magdidepende ang mga numbers ng mga sugatan kung anong oras ibinalita. Pero ang pinakabagong update mga kaibigan ay ibinalita ng The Jerusalem Post. Ayon sa kanilang ulat, umabot na sa forty-eight ang mga sugatan. Dalawa pa rin dito mga kaibigan ang seryoso ang kondisyon.
Ibig sabihin, nag-aagaw buhay ang dalawa. Ayon sa Houthis, ang kanilang ginawang pag-atake ay drone attack. Ipinagmalaki ng tagapagsalita ng Houthi na si Yahya Sari na ang kanilang ginawang pag-atake sa Israel ay successful attack. Makikita sa mapang ito ang lugar na kung saan umatake ang Houthi. Ito ay sa lugar ng Eilat. Ibig sabihin mga kaibigan, malapit ito sa border ng Israel at Saudi Arabia. At sa ginawang pag-atake ng Houthi, ang pag-atake ay nagmula mismo sa Yemen. Ibig sabihin, dinaanan muna nito ang lupain ng Saudi Arabia. At by the way, bago tayo magpatuloy, alam naman natin na marami tayong mga kababayan na nasa Israel. Meron din sa lugar kung saan umatake ang Houthi. Mga kababayan, kumusta po kayo? Sana po ay nasa mabuti kayong kalagayan. Yan po ang aming dalangin. At ayon naman sa Israeli Fire and Rescue na ibinalita naman ng Israeli Public Broadcaster o yung Kan na merong isang hotel sa Eilat. Marami sa mga rooms nito ay nagtamo ng maraming damage dahil merong mga drones ang Houthis na nag-crash malapit sa hotel na ito. Ilang sandali lamang ang nakalipas matapos na marinig ang mga pagsabog. Mabilis na nagtungo sa area ng pagsabog ang M D A paramedics. Agad na tumambad ang forty-eight na mga sugatan. Mabuti na lang at mabilis silang nakarating. Agad na nagdatingan ang mga ambulansya at sa ngayon ay ginagamot na ang forty-eight na mga sugatan. Mabilis silang dinala sa Yoseftal Medical Center. Malapit ito sa pinagsabugan. Ayon sa hospital, merong sixty years old, malubha ang sugat. At isa pang twenty-six years old, malubha rin ang kanyang kondisyon sabagat ang shrapnel ay pumasok sa kanyang dibdib. Nagsalita na ang I D F. Ayon sa I D F, nagpadala na ito ng kanilang mga investigators kung bakit hindi gumana ang kanilang Iron Dome missile launchers. Inamin naman ng I D F na hindi ito ang unang pagkakataon na pumalya ang kanilang air defense system at inamin din ng I D F na hindi ito ang unang pagkakataon na nagsagawa ng pag-atake ang Houthi sa lugar na ito sapagat noong nakaraang linggo nagkaroon din ng sunog sa lugar na ito sapagat gumawa rin ng pag-atake ang Houthis. At ngayon, inaapula pa ang sunog na nangyayari sa Eilat bunsod ng pag-atake ng Houthi. Hindi pa inaalis ang mga debris ng naturang pampasabog. Ayon sa I D F ay ini-scan pa ito upang malaman kung anong uring materials ang ginamit. Marami naman ang mga nagsasabi baka naman pumapalyar na talaga ang Iron Dome Air Defense System ng Israel.
Marami din ang mga nagsasabi, baka naman sinadya na lang ito ng Israel, lalong-lalo na't kung ang mga drones o iba pang mga missiles na hindi naman pupunta sa mga buildings ay hinahayaan na lang na bumagsak sa mga open areas. Meron ding mga nagsasabi, baka naman sinadya ito ng Israel na hindi na lang i-intercept upang magkaroon sila ng reason upang makapag-atake na naman sa Houthis ng Yemen. Pero ganun pa man, ang lalong mas nakakaalam kung bakit ito nangyari ay walang iba kundi ang Israel. Ayon sa mayor ng Eilat na si Mayor Eli Lankari, sa lahat ng mga ginagawa ng Houthi, kailanman hindi ito magtatagumpay. Pero ganun pa man, sinabi ng mayor ng naturang lugar na talagang kinakailangan na magkaroon ng masusing investigation ang I D F kung bakit ito nangyari. Dahil kung laging ganito ang mangyayari at laging umaatake ang kanilang mga kalaban, naniniwala ang mayor na malaking damage ang matatamo nito, hindi lang sa Eilat kundi sa iba't ibang bahagi ng Israel. Ayon pa rin sa ulat ng The Jerusalem Post, sinabi ng I D F na alam nila kung paano ito gagawin at alam din daw nila kung paano ito gumagana. Nagsalita naman ang German ambassador na nasa Israel na si Steffen Seibert. Sinabi nito at nanawagan ito sa buong mundo na kinakailangan na daw na masanay ang buong mundo sa laging ginagawa ng Houthi. Wala raw itong ibang ginagawa kundi targetin ang mga sibilyan na nasa Israel at sinasabi nila na ginagawa nila ang pag-atake upang pagsuporta sa mga tao na nasa Gaza. Dagdag pa ng ambasador ng Germany sa Israel, wala naman daw ginagawang tulong ang Houthi sa Gaza. Tinutukoy nito mga kaibigan ang humanitarian aid. Nako, tila wala nang katapusan ang gera sa mga lugar na ito. Ano ang inyong masasabi tungkol sa balitang ito? Ipaalam ang inyong mga komento dyan sa comment section at malugod ko po iyang babasahin. At mga kaibigan, hanggang dito na lamang muna ang video ito. May God bless you and thank you so much for watching. Goodbye!